Ang ganda ng resorts. Ay, nakalimutan ko <laughs> pala kung anong pangalan nito. Ng resorts na to. Ah, ito pala yung gate niya. Blue Mansion. Ganda rin dito sa kabila. Ay, iba rin pala dito. Ang gaganda ng mga resorts dito, guys, sa Antipolo. Dito yung entrance pala. Kaya pala yung sasakyan namin doon sa likod. May daanan din doon. Hello guys, this is NDG72. Welcome to my vlog. Dito kami ngayon sa swimming pool. It's a Christmas party. Early Christmas party ng Mac. Oh, di ba? Hello guys! Welcome to my vlog. This is NDG72. Please subscribe. <laughs> Di ba? Ang ganda ng ano, ng pool. Kasi kagabi hindi kita. Konti na lang kaming naiwan. <laughs> Kami magliligpit. Overlooking. Parang nasa Marina Sand na rin kami ano, swimming pool. <laughs> Ang ganda. Ito yung aming team. Di ba? Ang ganda. Hanggang third floor. Sige te, pipicturan kita.
Pwede ka na bumaba. Oo, baba na.
<laughs>
Oh, di ba nababaw lang guys? Go away. Puta, di na niya kagaya.
<laughs> Meron din pang bata.
Ang sakit Malulunod ka pag sa ating Janet nga.
<laughs> Ang ganda ng swimming pool.
Sabi natin Janet,
Yung mga boss namin kumakain na. <laughs> Nag-video ko.
tawa ka, Carol. Bilis!
Naka-ready na yung aming iuwing gamit. Mount Teraza. Ay, Mount Teraza pala. Ay, may gate din pala dito, oh. Ito yung Mount Teraza, papasok. Pwede rin pala doon, papasok. Tapos dito. Sa kanila din to, Mount Teraza. Ganda rin dito sa kabila, pag family. Ito kasi pa company. Marami kasi kami dito guys, yung Mac. Miteraza. Ayan, Miteraza. Ayan, hindi pa tapos. Sa kanila din to. Ayan, meron din silang barbecue site. <clears throat> The place for real coffee, sabi niya. Ito rin ganda eh. Ang ganda nung place. Pwede rin rentahan yung ano, yung isang ganyan, isang cottage. Ang ganda. Mura lang naman yung rent pag isang kwarto lang. Tingnan ko nga dito. <clears throat> Randy, hindi ka na lumangoy. Hindi ka na lumangoy. Ang ganda rin dito ng place, you know. Mount Teraza din pala to. Palpitate. Palpitate blind. Masakit lang ang paa pag ganyan, oh, yung ano. <clears throat> Ang ganda nung liwanag nila kagabi dyan. Hindi lang ako nakapag-video. <clears throat> Ito yung function room nila, no? Mga halaman nila, magaganda rin. <laughs>
Kaya, di gagalaw yun.
Saka yung pag-party yun. Piso yan, ah.
Piso.
Makuha ko yun. Pero di ko kaya lumangoy.
Hindi na makuha, hindi na makuha.
Pagkaakyat mo, wala na. Patay na ako.
Di naman kung kaya mong ano. Wala. <laughs>
Puro ka ba?
Nandyan sa loob. Nasa loob si Pau. Hoy Pau, minsan lang to. Matagal na ulit nito next year.
Sinasama ko sila.
Mabilis ako mangalay.
<laughs>
Ganyan mo muna eh.
Tulak pa boy, alam ko na yan. Tulak pa boy.
Maganda rin tong ganitong upo, ano, pang outing.
Maginaw lang.
Ano mo? Ay! Aray, putang ina pa ako natamaan!
La, nadikitan nga.
<laughs> Hoy!
Pwede ba yun? Pwede ba yun?
Duman, duman, duman din tumumag.
Okay ba pala? Di pala yun ah.
Dami na kasi.
Okay.
Kaya ako talaga.
Malamig?
Di mo kaya kaya.
Oh pre, kasi yung ano yung lamig na stock sa jacket. Ay sa ano sa polo. Hanggang dulo, floating.
Actually, maganda nga yung combination ni Aldrin at saka ni Jancy eh. Isang Indian at saka isang Pakistani. Ay, isang Pakistani at saka American.
Pakistan ba siya?
Yung itsura ba nila? Kasi di ba?
Mata-mataya. Mata-mataya. Ah, game. Ito.
Hindi, kulang lang siya sa height actually.
The sea is mine. Why no way? Alam mo kung kanina
Maganda nga yung combination niyo. Sige, wish ko lang maganda yung anak niyo.
the sea is mine. Very
Oo, kasi maganda yung ano, black and white na mag-combination. Oo, sabi ko sa inyo, maganda yung kalalabasan ng anak.
Uy, yung isa hindi pa lumalangoy. Ah.
Butog ang puta.
Oh, malalim na dyan, May.
Yung isa rin lumangoy na.
<laughs>
Nag-charge! Nandito ko na oh.
Butog tumakla, ganito nga lang kalalim.
Charge!
Oh?
Oo. Kasi 5 feet hanggang lampas mo na. Ay, ikaw pala, matangkad ka naman eh.
Hindi, lubog pa rin ito.
Lubog ka pa rin.
Ganito, tingin kayo
Hanggang dito.
Hmm.
Yan.
Yan na yung ano niya. Yan na yung lalim niya.
Gabibig ka!
Pera nga to!
<laughs>
Pera to! Wait lang, huwag kang gagalaw. Pera to, alam ko eh.
Pera to.
Ayan!
<laughs>
Nahulog yung 20.
Ay, si Kuya Alex! Andyan na!
Ay, yung 20 ko!
Pera nga!
Yan na!
Ah, pera nga. O, 5 piso. Ay, 20!
Uy, akin nga, bakla!
Ah, wala hindi yan.
Ay, wala akong sinabi, wala akong sinabi.
20 yan!
Wala akong sinabi. Hagis mo, paunahan mo ako.
Kunin mo yun, kunin mo yun.
<laughs> Yan.
Pauna ka!
Oo, pag nakakasinghot ka.
Wait lang, wait lang, magpupunas lang ako.
Hmm.
Wala, huwag mo kukunin pera ka!
Wala pang alas 9 eh.
Paunahan din.
Wala.
Ah!
Dala mo yung pera ko eh. Papunahan.
Wag! Sasabay ko.
Hey!
Oo, sa bagay. Sige.
Sige, game. Laban na ito, hagis mo yan.
Oh, dapat dito lahat sa malalim.
<laughs>
Hala! Sige, hagis mo.
Ang aming muse sa site.
Sa malalim lahat.
<laughs>
Porket lamang siya ng 8 dahil 20 sa kanya lang, 12 lang tayo.
Wala kang towel?
Hagis na! Hagis na nga, 20!
Oh, maghahagis daw siya ng 20.
Dito, dito, dito. Hagis mo dun, oh. 1.
Ha? <laughs> Sa labas ng pool. <laughs>
Tayo nyo kasi lumubog bago kunin.
Game, antayin natin lumubog. Talikod dapat lahat.
Oh, para ano maganda. Talikod muna kayo.
Oh. Okay, ready.
Lubog na yan dyan.
<laughs> Bakit yung 20 lang?
Go.
Gago ka rin.
Labog na, labog na, labog na!
Ayos, ayos.
Keme lang.
<laughs> Kemi lang.
Uy, akin na nga yan.
Akin na, balik tayo. Stop tayo.
Ayoko pala, wag mo na.
Bilisan mo na, dito, akin yun eh.
<laughs>
Yun na yung 12 mo.
Sinabi ko pa man, oh.
<laughs> 20 na to.
Sige, sige.
<laughs> Pamasahe.
Nahulog. <laughs>
Bobo!
Ay, yan. Pwede kang dumaan sa hagdan.
Kunin mo, kunin mo, kunin mo. Kunin mo, kunin mo, kunin mo.
Ay, bawal daw dyan dumaan. Tanga-tanga ka, pinagalitan.
Pwede yan.
Ay, yan. Pwede ka dun, oh. Yun sa hagdan.
Hoy, akin na yan.
Wag, wag, wag pa, wag pa, wag pa. Wag pa, wag pa. Dito.
Akin na.
<laughs>
Tiruro.
Pwede
Anak ko,
Buko yan ko, ilagis ko, tanga.
is always mine.
<laughs> akin sa kanya.
Tara, kuyugin na natin si bakla.
Kala niya, ah?
Ay, ingat dyan sa pag-upo dyan, ha. Dangerous yan.
The sea is always mine.
Baka madulas ka dyan.
Tara, mata-mataya na lang tayo.
Madulas.
Hey!
20 pesos is always mine. That's yours, ah.
<laughs>
Remember. Paano ako? Yun ang 12 mo. 20 lang akin.
Binigyan ko lang ng kotse, kawawa kasi yung barya ko. Game na, game na.
Mata-mata lang.
Langoy na te, picturean kita.
Boy, naglalakad sa akin.
Uy, nahagis na, ubos na nga eh. <laughs> Sino next na maghahagis?
Ay, ako nga. Sa kanya ko eh. Ay, Diyos ko eh. Ako na yan.
Ano sa'yo pati 20?
Ano? Ano piso na lang? Ako na piso.
Sige. Maganda nga dyan eh. Kita yung buong ano.